Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang lalaki na naghahanap ng excitement sa buhay, nang biglang napunta siya sa ibang daigdig. Ito ay upang gawin ang isang misyon na ibinigay sa kanya ng isang Diyos. Nagsisimula ang kwento sa isang lalaki na nakakaramdam ng matinding pagka-boring sa buhay. Humiling siya na sana ay magkaroon ng kakaibang pangyayari sa buhay niya, at biglang napadpad siya sa isang maputing lugar. Binati siya ng isang lalaki, na ayon sa kanya, ay tagapangasiwa siya ng buong kalawakan. Pwede na din daw siyang tawagin na God. Sinabi ng God na may isang mundo na tinatawag na Madeus. Subalit, hindi mapaunlad ng mga tao doon ang mundo nila. Kaya nagpadala siya ng isang buhay na babago sa mundong iyon. At ito ay gagampanan ng walang iba kundi ang bida natin, si Takeru Kamishiro.
Humiling si Takeru na ibalik na lang siya sa mundo nila, subalit
Sinabi ng God na patay na siya at kailangan niyang pumunta sa Madeus. Kung hindi ay maglalaho na lang ang spirit niya. Kaya pumayag si Takeru, at binigyan siya ng madaming skill, gaya ng paggamit ng magic, scouting skill, resistant sa mga sakit at bag na kayang ilagay lahat ng gustuhin ni Takeru.
samantala, ang nag-iisang hiling ni Takeru ay cute na kasama at pumayag naman ang God.
At si Takeru ay nagising sa isang kagubatan. Ang unang naisip niyang gawin, ay hanapin ang pinakamalapit na village. Mabilis niyang nakita ang village. Subalit, kailangan niya ng pera, upang makabili man lang ng pagkain sa village. Kaya gamit ang scouting at scan skill, ay nalaman ni Takeru ang mga pwedeng kunin na items at ang detalye ng mga items sa paligid. Dahil sapat na ang nakuha niyang items, ay naisipan niya ng pumunta ng village. Sa gate ng village, ay tinuro ni Marlo kay Takeru kung saan pwedeng ibenta ang mga items niya. Pagpasok ni Takeru sa item shop, ay binati agad siya ng lalaki sa shop. Nilabas ni Takeru ang unang item na ibebenta niya, ang dumi ng monster. Sinabi ng lalaki ang halaga ng item na ito, at hindi si Takeru makapaniwala sa taas ng presyo ng dumi ng monster. Maya-maya ay nilabas na ni Takeru ang iba pa niyang ibebenta.
Nagtanong naman ang shop owner kung bakit sa maliit na village lang ni Takeru ibinenta ang mga koleksyon niya ng items.
Sinabi ni Takeru na sa ngayon ay ito ang pinakamalapit na village na alam niya. Hindi naman pinalagpas ng shop owner ang pagkakataon. Humiling siya kay Takeru na pumunta sa Eastern Mountain, at ikuha siya ng mithril ore. At pag dinalan siya ng madami ni Takeru, ay babayadan niya ito sa malaking halaga. Sa may inn, ay nag-iisip si Takeru kung paano siya maliligo sa mundong ito. Dumating ang babae at dinalan siya ng mainit na tubig. Ayon sa babae, ay gagamitin niya ito bilang pampunas sa katawan.
At nagulat si Takeru na mga mayayaman lang ang may access sa bath. Subalit, sinabi din ng babae na ang mga mages ay may kakayanang linisin ang sarili nila, na nagbigay ng idea kay Takeru. Pinaalis niya ang babae at gumamit siya ng clean magic.
Natuwa si Takeru sa resulta ng linis. Subalit, ang totoong bat pa rin ang hinahanap ng katawan niya.
Kinaumagahan, ay nakakita ng labi ng tao si Takeru. Subalit nang mabasa nito ang sulat sa katawan ng labi, ay naisipan niyang ilibing ang bangkay. Kinahapunan, ay gumawa ng campsite si Takeru. Gumawa siya ng barrier at nagluto na din ng kakainin. Maya-maya, ay kinain niya ang niluto niya at nagustuhan niya ito. Nakadating si Takeru sa Forest of Ancient Dragons. At ayon sa kanya, ay kilalang lugar ito, na puno ng monsters. Subalit habang nagkokolekta siya ng items, ay napagtanto nito na mukhang dahil sa amoy niya ay nilalayuan siya ng mga monsters. Natuwa siya dahil walang monster na aatake sa kanya, at habang natakbo palabas ng forest, ay nahulog siya sa bangin.
Doon ay nadiskubre ni Takeru na meron siyang fly magic at dahan-dahan siyang bumagsak sa lupa.
Sa baba ay nakita niyang may ore reading kaya nagmina siya. Subalit, mga silver ore ito, hindi mithril. Sa may baba ay nakakita pa siya ng reading. Kaya, tinira niya ito ng blast magic, at sa unang pagkakataon nakakuha siya ng mithril ore. Subalit hindi pa ito sapat. Sa dulo ng dungeon, ay nakakita siya ng sobrang linaw na tubig. At hindi siya makapaniwalang rank double S ang rating ng tubig na ito. Bago pa man makakuha ng tubig si Takeru, ay may lumabas na malaking dragon. Humingi ng tawad si Takeru, dahil pinasok niya ang bahay ng dragon nang walang paalam.
Ayon sa dragon, sa sobrang lakas ng aura na lumalabas kay Takeru, ay nagising siya at naagaw agad ang atensyon niya.
At, natuwa naman ang dragon sa tapang ni Takeru. Itinanggi naman ni Takeru na meron siyang malakas na magic power, subalit, hindi daw ito maitago sabi ng dragon. Tinanong naman ni Takeru kung siya ang ancient dragon. Oo daw, sabi ng dragon at sinabi niya ang pangalan niya. Siya ay si Voldias. Nilabas ng dragon ang mithril ore, at ibibigay niya ito kay Takeru, kung tutulungan siya nito sa kanyang request. Ito ay buhayin ang anak niyang hindi mabuhay, dahil sa maduming manang nakabalot sa dungeon. Pumayag si Takeru, kaya nilabas ni Voldias ang anak niya at sinabing, ibuhos ni Takeru ang magic niya sa itlog. Kaya iyon ang ginawa ni Takeru, at lumiwanag siya kasama ang itlog. Maya-maya, ay napunta siya sa ibang dimensyon. At nakita niya ang isang lalaki.
Namangha ang lalaki dahil hindi natakot si Takeru sa dragon.
Ayon pa sa lalaki, malaki ang nabago ni Takeru sa loob ng maliit na oras. At babawasan niya ang matinding kapangyarihang binigay sa kanya ng God. At binalaan siya ng lalaki tungkol sa hiniling niyang kakampi. At umalis na ang lalaki. Nagising si Takeru at nakita na niya ang dragon na lumabas sa itlog. Sabi ni Voldias, ay si Takeru ang magpangalan sa dragon. Subalit tatanggihan niya sana ito dahil si Voldias ang tatay ng dragon. At nagpumilit si Voldias na siya ang magpangalan. Nag-isip ng matagal si Takeru, at sa huli, tinawag niyang si B ang dragon. At nagustuhan ito ni B.
Ibinigay ni Voldias ang anak niya kay Takeru dahil alam ng dragon na ligtas ito kay Takeru.
Binigyan ni Voldias ng item si Takeru, at umalis na. Bago magsimula ng adventure, ay ginamitan niya ng clean si B dahil amoy isda ito.